Hello mga idol, for today's video mga idol, papakita ko sa inyo ang galawan ko dito sa AQUA LOUNGE. Mga idol, tinawagan ako ng staff dito sa Aqua dahil hindi niya daw kaya yung mga galawan sa Milano. Ay mga idol, oh, tignan nyo oh. Grabe mga idol, no? Tignan mo mga idol, oh, oh, oh. Grabe mga idol. Yung staff kasi dito sa Milano, hindi kaya yung mga ginagawa ko. Kaya tinawagan ako, sabi niya, "Sandy, Sadiq, come here in Aqua kasi because mayroon akong guest dito na gustong makita yung galawan mo." Kaya naawa naman ako. Kaya ayan mga idol, pinakitaan ko sila ngayon. Ay mga idol, oh, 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 oh. Tingnan mo, oh, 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 oh. Grabe mga idol. Tuwang-tuwa na naman yung mga guest sa akin mga idol talaga. Oh mga idol, oh, tingnan nyo. Ayun, glass yan mga idol. Pinakita ko talaga na babasagin yan. Hindi yan fake. Oh, grabe oh. Ang galing, no? Oh, oh, oh. Grabe, ako lang nakakagawa niya. Oh, oh. Grabe talaga grabe yung mga idol, no? Professional yung galawan mga idol, no? Oh, kung hindi ko lang talaga kaibigan mga idol yung kasama ko dito sa AQUA LOUNGE, nako, hindi ko talaga siya tutulong. Ayokong makita yung galawan ko ng iba eh. Kasi binabayaran ako eh.